Magandang araw sa inyong lahat, nagbabalik ang T N T Trends and Tour Channel. Ayon sa A B S C B N News ngayon, Kathryn Bernardo, Chie Filomeno join S B nineteen in Dam Dance Challenge. Medyo nagulat ang P-Pop Kings S B nineteen sa kanilang mga tagahanga nang lumabas ang kapamilya actresses na sina Kathryn Bernardo at Chie Filomeno sa kanilang bagong release na TikTok video. Sa himig ng kanilang pinakabagong kanta na Dam, ipinakita ng mga miyembro ng S B nineteen na sina Pablo, Stell, Justin, Ken, at Josh ang kanilang mga galaw habang ang dalawang aktres ay nagtatago sa kanilang likuran hanggang sa huling bahagi ng video na nagpapakita ng kanilang mga galaw. Nagtapos ang video sa pagbibigay ng high fives ng dalawang aktres sa mga miyembro ng Pinoy Boy Band, na nagpapakita ng saya sa kanilang mga mukha matapos matagumpay na gawin ang hamon. Ang TikTok video ay may caption na Peekaboo, na ibinahagi rin sa kanilang Facebook at Instagram pages. Nakatag sina Kathryn at Chie sa Instagram. Noong ikalabing walo ng Marso, naging viral din ang pagsasayaw ni Stell kasama ang popstar royalty na si Sarah Geronimo, na umani ng mga positibong reaksyon mula sa mga tagahanga. Ang kantang ito ay gumawa ng kasaysayan bilang unang Filipino act na nakapasok sa Billboard World Digital Song Sales Chart noong Marso. Please don't forget to subscribe T N T Trends and Tour Channel, click the notification bell to notify you in our next video. Please like and share and comment down below. Thank you for watching.